Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Goodbye and thank you. Goodbye and thank you.
Okay, but you're going safe, safe. Thank you, Mister President and Mister Secretary. Ready?
Oh yeah, another street. Good morning.
Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Magandang hapon po. Magandang hapon po. Ay, uh, nandito po kami lahat upang uh, pagmasdan at uh, tignan itong aming uh, pag-distribute ng uh, dalawampung piso kada kilo na bigas na dito sa Kadiwa namin. At uh, uh, tinitignan natin na lahat ng mga qualified na dapat makatanggap ng twenty pesos per kilo ay uh, nabibigyan ng uh, kaunting uh, tulong para naman makamura ng konti sa twenty pesos. Kasama din po natin dito, nandito po, ang, eh, siyempre nandito yung inyong gobernador na marami rin programa para pagandahin ang presyo ng palay.
para makapag-avail doon sa subsidy ng national government para maipagbili nga ang bigas. At, at lahat po ng nakikita ninyo, ito po ay hindi na galing labas ito. Galing dito sa Bohol. Ito, binili lang binili sa inyo sa mga magsasaka dito. Andito rin po ang Department of Agriculture, ang kalihim ng Department of Agriculture, Sen- uh, Secretary Kiko Laurel. So, nandito rin, tumingin din kami sa, pumunta rin po kami sa eskwela. Tinignan namin yung feeding program at saka yung mga facilities ng ating mga, mga estudyante para naman maging maayos, at sinama po natin ang DepEd Secretary, Secretary Sonny Angara. At yung hinahanap ng lahat ng mga magsasaka, ang administrator ng National Irrigation Association uh, Authority, ah, Administration, N I A. Dahil nung kausap namin ang mga, ang mga magsasaka, lahat pare-pareho, hindi lamang dito sa Bohol, lahat na mapunta namin, yun lang talaga. Dahil alam nga natin na talaga ang pinakamahalaga para sa agrikultura ay yung patubig. Pero bukod pa sa patubig, eh, nagbukas tayo kanina ng uh, uh, service area na three hundred hectares, four hundred ang beneficiary farmers. Yung binuksan namin na, na dam, Kalunasan, sa Kalunasan. At uh, siguro, titignan po natin saan pa natin makakapaglagay ng ganyan. Kasama na rin po dyan, hindi lang pag-iipon ng tubig para sa irigasyon, kasama na rin dyan ang flood control, kasama na rin dyan ng uh, kung may power element, kung minsan linalagyan namin ng solar. Kaya uh, titignan po natin at uh, alam naman po natin na ang pinakamahalaga para sa ating mga magsasaka ay yung patubig. Pero dagdag pa ron, kung titignan nyo po sa labas, nakapagbigay tayo ng mga bangka, nakapagbigay tayo ng mga traktor, uh, mga harvester. Ito po kasama po sa R C E P, sa PhilMech, yung mechan-, para mechanization, para mapara, mapala, maparami natin ang mechanization. Dapat nagbibigay kami ng mga makinarya. Yan, ganyan, ganyan klase po, mga harvester, mga traktor, mga drying machine, milling machine. Yung milling machine pala ninyo, sira, yung milling ano, plant ninyo, sira. So titignan po natin para maayos yung inyong, para nandito, para hindi na, para yung kita sa pagproseso ng palay hanggang bigas ay hindi mapupunta sa ibang lugar, hindi na mapupunta sa, sa middleman, yung, yung trader. At may iwan na rito sa inyo para yung kita, gaganda ang kita ng ating mga magsasaka. Yan po ang aming tinatrabaho. Asahan po ninyo na kahit na nagbabago ang panahon, kahit na may tinatawag na, nga na climate change, na kung minsan natatamaan yung ating mga tanim at saka yung palay, kung minsan medyo hirap dahil uulan, tapos aaraw, tapos uulan.
Nawad nasisira yung quality nung, uh, nung ating palay. Pero pagka maganda ang patubig natin, hindi na yan magiging problema. Kaya po, yun po ang uh, aming uh, tinitignan at binibigyan ng pansin. Asahan po ninyo na ipapagpatuloy po natin to. Hindi lang minsan ito, tuloy-tuloy na po ito hanggang uh, katapusan. Maraming maraming pong salamat. Good luck po sa inyo lahat. Maraming salamat sa mainit niyong pagsalubong. Thank you po.
Istorya. Ingon istoryahon. Oy, klaro, nag-andam na ko kay istorya.
Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Dahil sa ito ay kinakailangan, tayo na magtulong-tulong.